Ang mga gay, mag-ingat ang mga gay!
Tara na, Ate Jessa. Huwag na tayo kumain ng sea urchin.
Tara.
Picturean mo daw kami, te.
Tara!
Ha?
Bin, picturean mo daw kami.
Ang magkapatid na laging nag-aaway.
Tara na, tara.
Ay, ayoko. Ayoko, ikaw nga.
Ano ba yun?
Uncle ko yan.
Kinakain ba yan? Truly?
Ito, lumipat siya.
Tangag, hindi yan.
Ayan nga, sea urchin. Marami dyan.
Hindi mo kayang anuhin yan.
Marami dyan. Baka ma-sea urchin ka.
Alang kita ko.
Half body dito. Jessa!
Wag na, wag mo nang ibahin. Natakot ako kanina, nag-iba yung ano.
Natatakot ako para sa'yo. Nag-ibanse. Lumabo ang point five level. Marami dyan.
Marami nga.
Ano yun? Ano yun? Look, look.
Baka soccer, ano.
Is that a person?
Ala, kala ko di kasama yung ano, damit.
Ha?
Is that the person?
I mean, naka, ano.
Hindi. Tara.
Wag na, te. Nakakatakot.
Hindi, pumarinig ka.
Ala, masi urchin pa ako. Eh, eh, ano
Hindi, kita mo naman iyang itim. Dali na.
Ayaw.
May, may flashlight, dali.
Ano yung pumapadyak-padyak ko?
Wala.
Isda, malaki.
Oo.
Ayan, palapit sa'yo, te.
Hindi, point five na lang.
Ayan nga. Umatras ka, palapit sa'yo.
Hindi yan.
Hindi, ayoko.
Yan! Kasi nga hindi eh.
Ayun, oh, palapit eh. Palapit.
Hindi yan.
Is that a fish?
Yes, it's that a fish. O, tamo, ang ganda na doon sa kabila.
Hello, fish. Come here. Nang maluto kita. Tara na, mag-swimming na tayo. Nahihilo na ako.
Super pangit ang tsinelas ko. <laughs> Kaya sabi ko.
Hindi, cellphone natin yan sa kamay. Ay, yung damit ko!
Nag-iba ang tsinelas ko.
Becky.
Carry lang yan.
Ay, yung mga pailaw ang ito.
O, saan yung dinaanan ni Jobert? Pagdaanan.
Diyan, diyan yun, diyan.
Oh, oh dyan, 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 dyan sa part na yan. Sa, sa harapan mo,
Dito, dito, nako pa! Nako pa!
Diyos ko po, Diyos ko po ang mga gay.
dahan-dahan.
Magdandahan.
Dahan-dahan kayo.
Jobert, wag mo kaming intayin. <laughs>
Umuna ka.
Umuna ka. At dahan-dahan, ay, dahan-dahan.
Hindi pa yata luto ang sinigang.
Titingnan namin kung saan madulas.
Naka- nakakuha pa tayo ng chef ah.
Oo nga, siya din ang naglinis.
Siya, siya na nagli, siya pa nagluto.
Oo, yummy yun. Ay, yummy.
Nakakuha ng tagaluto ah.
Laro ko.
Pero kasi,
Pero, uy, hindi na tayo nakaligo. Maliligo pa ba tayo?
After we eat daw.
Oo, hanggang alas diyes pa daw eh, sabi na si Jessa.
Ay, alas dose. Tayo maliligo.
Oo.
May una, tayo maligo.
Ano ba naman? Hanggang ano pa daw tayo?
Ay, naluto yata ni Boy ang ano, sinigang.
Ah, hanggang alas diyes tayo pwede maligo.
Thank you, baby. Uy,
Sorry pa, mali pala Ate Paul. Ano pa tawagan nyo? Asawa? Asawa, pasensya na ha, pinagluto kita.
Uy, wala na. Magano nga tayo? Isaw sa isampay ko sa
Wala naman tayong ilaw.
Mm, isle. Isle ang sinigang. Hindi mo kaya. Luto na?
May talong
Paano ko
Oo, oo.
yan.
Oo, oo, may talong sitaw, kamatis.
Talong.
Yan.